Isa nating kababayan ang ating tutulungan. Ayan. Alalayan mo, Kagawad Sunny. Ayan. Si John Tony.
Opo, sir.
Ayan. Alalayan mo si John Tony. Ayan. Isa nating kababayan. Isa sa dating pinakamagiting na sentensyador. Ayan. Alalayan mo. Ayan. Alalayan mo, Kagawad Sunny. Itulak mo na. <laughs> Ayan. Sa nating kababayan, magandang araw po sa inyo lahat. Muli po, pagbati sa ngalan ng inyong abang lingkod at sa programang Munting Hiling. Kap Edward Pante, kasama po natin si Kagawad Sunny. At inaalalayan po ang dating pinakamagaling na sentensyador. Ayan. Sa kasaysayan ng sabong. Ayan, si John Tony. Judge Tony. Ayan. Ayan. Bakit ka kasi pumayag na ma-stroke? Oh. Pasok ka dito. Dito ka sa tabi ko. Tayo yung magkwentuhan. Magandang hapon po sa taga-subaybay ng ating programang Munting Hiling at mga nanonood, subscriber natin sa ating YouTube channel. Bati ko po kayo. Ayan, Kagawad Sunny, nakapatay ata yung ano mo. Ako po ay, mamaya po, tayo po ay magtatatanong. Ayan. Ang ating pong katanungan ay magmumula sa ating YouTube channel na Munting Hiling na may pamagat ng, ayan, Salamin ng Kahirapan at Bilanggo ng Kahirapan. Ayan. Nakakulong sa Kahirapan at Salamin ng Kahirapan. Yan, dalawang vlog po na yan, diyan tayo kukuha ng katanungan. Kaya manood na po kayo at kapag ako po'y nagtanong na, ang unang makapagbigay ng komento at tamang sagot, magkakamit po ng 500 piso. Ayan. Panoorin niyo po ang vlog. Ayan, Bilanggo ng Kahirapan at Salamin ng Kahirapan. Diyan po tayo kukuha ng katanungan sa dalawang vlog na yan. Inuulit ko, paunahan pong mag-comment. Ayan, kaya ngayon, manood na po kayo sa loob ng 30 minuto. Tayo po ay magtatanong. Ayan, paunahan magkomento at ang unang mag-comment, siya ang mananalo ng 500 piso. Tatawagan po namin kayo. Sa inyong pag-comment, ilagay po ninyo ang inyong pangalan, address, at cellphone number. Dito ngayon, si John Tony. Judge Tony. Ayan, bumati ka muna. Judge Tony.
How are you?
Ha?
Magandang hapon.
Magandang hapon. Ano, kumusta na ang buhay natin?
Ito, hindi mahirap.
Mahirap. Ayan, si John Tony po ay isa sa dating pinakamagaling na sentensyador sa kasaysayan ng sabong. Ito po ay matagal na naging sentensyador sa Angono, sa Binangonan, at sa lahat ng sabungan. Hindi lang po sa bayan ng Taytay o sa buong bayan ng Rizal, kundi sa iba't ibang lugar ng Pilipinas.
Ano?
Diba? Siya po ay na-stroke. Ayan, na-stroke po siya. Pumunta po sa inyong abang lingkod upang humingi ng tulong na pambili man lang daw ng gamot at makakain. Tama ba, Judge Tony? Saan ka ba nakatira ngayon?
Naro.
Sa San Isidro.
San Isidro.
San Isidro ako noon po.
Ah, doon sa iyo ba nakatira?
Sa bahay po ng daddy.
Ah, may bahay ka pa.
O, malayo. May bayo, may wala. Sa,
Iba't iba po.
may mga araw doon.
Kumusta naman ang buhay natin? Nang mula tayo ma-stroke.
Wala, wala, wala.
Mahirap. Ano bang gamot ang iyong maintenance? Wala kang maintenance?
<laughs> Meron po.
Anong pangalan?
Reseta lang po yung pinibili ko eh.
Anong nakasulat sa gamot?
Nandun po sa bahay.
Meron tayong gamot na pinibigay sa high blood, sa stroke, yung losartan.
Sa high blood opo, yun po. Mga binibigay po sa akin.
Ano nga pangalan? Dahil losartan.
Losartan po. Opo.
O, tama-tama, mayroon tayo. Ayan, losartan. Ayan. Magiging libre na ang gamot mo, Judge Tony. Ito yun. Tingnan mo, yan yan, di ba?
Opo. Ganyan, ganyan po.
Losartan, 50 milligrams. Ayan, sa high blood yan. Ayan, hindi kita bibigyan, binabasa ko lang. Kasi pumunta ka dito, humingi ng tulong, di ba?
Yeah.
Ha? O yan, nananawagan po ako sa sino mang nakakakilala kay Judge Tony. Siya po ay nawawala na sa kanyang sarili. Ha? Tama ba? Ha?
Dahil wala ba uso, ano naman sa ano mga buhay naman ako.
Oo. Nilaban.
Oo.
Nanalo. Saan? Sa Mandaluyong?
Dahil sa
Kailan?
ayun, Mayo 1, ng
Mayo 1, wala, Abril pa lang eh.
3 buwan.
3 buwan na.
Oo.
Nakaraan. Yan po. Ito po ay isa nating kababayan. Anong pangalan mo? Totoong pangalan mo, Judge Tony? Tony Antonio
Antonio
Ito niya.
Apelyido?
Opeña,
Opilya.
Okay.
Opeña, O-P,
O, Pinya. Ibig sabihin, buo pa pala talaga ang pag-iisip mo. Ano masasabi mo, Kagawad Sunny, sa ating mahal na kaibigan?
Ayan po, sa lahat po ng mga subaybay dito sa aming programang Munting Hiling. Sa inyo po dyan, baka naman po, yung mga may mabubuting puso. At kaya kakakilala po kay Boss Tony, isa po siyang dating sintensyador ng Angono Carpet Arena at Binangonan. Sa inyo po dyan, na sana po ay mabigyan po natin ng kaunting pansin po. At siya po ay nangangailangan din po ng tulong para po kahit pa paano ay maibsan po ang kanyang pangangailangan.
Ayan.
Siya po ay na-stroke.
Alam mo, Judge Tony, salamat kay Kagawad Sunny. Si Judge Tony, si Tony, nung ating kalakasan mo kasi, ito payo lang, hindi ka natutong mag-ipon.
Oh,
Na.
O, katotohanan lang. Kung hindi inom, babae. Pag hindi babae, shabu.
Oo.
O, di ba? Ang shabu kasi, nakakasira ng buhay yan. O, totoo, di ba?
Oo.
Gumagamit ka para magsentensya. Ayan, nagpapakatotoo lang si Judge Tony.
No.
Di ba? Inom, shabu, walang tulog. Inabuso natin ng ating katawan. Kaya sa ating mga kababayan, pagka tayo'y kumikita, oportunidad natin para makapag-ipon, mag-ipon po tayo. Ikaw, bata ka pa. Huwag mo sundan ang yapak ng tatay mo.
Opo.
Ha? Dahil ang kinabukasan mo'y masisira. Nakita mo, lahat ng kasabayan ko sa sabong, kung hindi mo namatay, naghihirap na.
Ya.
Pero ako ngayon, nandito, mahirap pa rin naman.
No.
O, patay na, di ba? O. Eto, Judge Tony. Ano bang pag-inom mo ng gamot na to? Isang araw, isang beses? O dalawang beses, isang araw? Gabi at hapon? Umaga lang ba?
Umaga lang po.
Umaga lang. Ang laman nito, 100. Dapat bibigyan kita 10 lang. 100 ang laman nito. Ibig sabihin 100 days, 3 months mo iinumin. Ito po, si Tony Opilia. Ayan. Dati po natin isang magiting na sentensyador sa larangan ng sabong. Lumapit po sa atin, humingi ng tulong pinansyal at gamot para sa kanyang pangangailangan. Kaya Judge Tony, pinagkakaloob ko sa iyo ang 100 pirasong losartan para sa iyong karamdaman. At syempre, samahan na natin ng vitamin C para at least hindi ka sisipunin. Di ba? Baka mamaya magkasakit ka pa. Ayan, vitamin C sa iyo na yan. Ito pag-inom tuwing umaga, ha? Pagkatapos kumain o pagkatapos mag-almusal. Okay? Ayan, sa ating mga kababayan, tigilan niyo po ang paggagamit ng bawal na gamot sapagkat wala pong maidudulot sa atin ng mabuti higit sa atin sa kinabukasan ng ating pamilya. Ito po si Judge Tony, nagpapakatotoo lang, di ba? Nagpapakatotoo lang si Judge Tony ng kanyang kalakasan. Kung hindi inom, shabu ang pinagkakaabalahan. Kaya ngayon, Tony Boy, ikaw ba may pinagsisisihan? Nagsisisi ka ba na ganito ang nangyari sa'yo, na hindi ka nakapag-ipon? Nagsisisi ka?
Triple na
Yan ang sinasabi ko, Noy. Nung kalakasan kasi, wala tayong ginawa. Pagka nanalo, iinom. O ngayon, na ganyan ang kalagayan mo, may dumadamay pa ba sa'yo? Asan yung mga sabongero na kasama mo pag nananalo ka?
Kaya,
Iniwan ka, di ba? Ang mahirap sa ating mga tao, kapag may pera ka, marami kang kaibigan. Kapag ka wala ka ng pera, basura ka na kung tingnan.
Di ba? Ngayon, nakikita mo. Ngayon, pag naubos yung gamot na yan, pumunta ka dito, 10 araw bago maubos, mag-message ka, manood ka sa YouTube channel, magkomento ka, mag-message ka, sabihin mo, lagi ka naman nagme-message, naubos na ang gamot ng tatay mo, para mapaghandaan natin, binibili natin yan, napakamahal. Kaya maraming salamat po sa aking kaibigan, kay Mr. De Las Reyes, na taga Maynila, isang magiting na negosyante na nag-donate sa atin ng mga gamot na ating ipinamamahagi. Ang pag-inom niyan tuwing umaga. Ngayon, Judge Tony, siyempre, kailangan mo ng pera, di ba? O, pwede na ba 100? Pamasahe, pauwi.
Ay, salamat ah.
O, okay na yan. Pamasahe, pauwi, siyempre. May gamot ka na naman. O. Ano masasabi mo na ikaw ay nakarating dito at sa nangyari sa buhay mo?
Napata ko ako eh. Na, pero wala, di puso, puso. Naduduga ko na yung mali ko. Ano ba?
Hayaan mo na yun. Intindihin mo na lang yung buhay mo. Kasi pasaway din yung kapatid ko eh. Ha? Tayo naman ay lumalagay lang sa tama. Ginagawa natin ang mabuti para sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. At syempre, sabi ko nga, lahat tayo mamamatay, ang pinaghahandaan natin ang oras ng ating kamatayan. Ha? Pero, Judge Tony, okay na ba yung 100? Ano mabibili mo ng 100? Magkano ba pamasahe mo papunta rito?
40. 40.
40. Pauwi, 40. May sukli pa akong 20. Paano yung sukli ko? Ha? O, ano masasabi mo, Judge Tony, sa iyong buhay ngayon bilang panghuling pananalita bago tayo magpaalam at may mga nakapila sa labas? Ano masasabi mo?
Ay, salamat talaga, sige ah. Ay, talagang, sa ano ba ano ba sabi na yung mga, sabi, si Buso na, si Buso, sabi na, si Buso Edward, wala, umuwi ka dito, umuwi ka, gano'n na,
Wag mo na intindihin yun. Ang intindihin mo na lang yung iyong buhay. Kasi ang kapatid ko, matigas din ang ulo nun, kaya inabot niya rin ang hirap sa buhay sa ngayon. Kaya ngayon mahalaga, nakapunta ka dito, natulungan kita, nabigyan kita ng gamot. Siyempre, kung may pamasahe ka, may pambili ka.
Ayun.
Oh.
Uy. Ang ulo na marami.
Totoo yan. Hindi papel, papel nga yan. Pera talaga yan. Pera nga yan. <laughs> Totoo yan. Ano masasabi mo ngayon?
Hindi lang ibo yan.
<laughs> Ngayon lang daw. Ah, sabi mo doon. Nakita ngayon lang. Ano sabi mo? Itaas mo. Ayan, ano sabi mo? Ngayon ka lang?
Hindi lang ibo na ganito.
Ayan, nakita niyo po, mula nang siya ay may stroke, ngayon lang daw siya nakahawak muli ng 1,000. Samantala nung kabataan mo, barya lang yan, di ba? So ngayon ang masasabi mo, hindi ba akalain na bibigyan kita?
Salamat naman.
Ha? Ayan. O, sige. Isa po natin kababayan, akala niya hindi natin siya bibigyan ng karagdagang panggastos. Ito na po, natatapos na po namin. Ayan. Alagaan mo tatay mo. Huwag mong pabayaan. Nakita mo, manood kayo lagi sa YouTube channel. Pa-subscribe mo. Ito yung ating sticker. Pamigay mo doon. Si Judge Tony po, gaya po na aking sinabi, dati nung kanyang kalakasan, ang 1,000 ay barya lang para sa kanya. Pero ngayon na siya ay naghihirap na at siya ay na-stroke, ang 1,000 sa kanya ay napakahalaga. At ngayon lamang daw siya uli nakahawak ng ganyang halaga ng pera para sa kanyang pangangailangan. Kaya sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Sana tayo pong mga nakakaluwag sa buhay o sa tayo may mga puso naman makapagtulong sa ating mga kababayan. Hindi naman kailangan maging mayaman o madami ang ating pera upang tayo tumulong sa ating mga kababayan. Kaya, Judge Tony, at marami pang nakapila sa labas, mag-iingat ka sa iyong pag-uwi. Mag-message ka na lang pag naubos na iyong gamot. Itong Losartan for 100 days, 100 pieces. Gamitin mo, alagaan mo ang iyong ama. At paminsan-minsan, kagaya, mahilig ka naman mag-chat, manood ka lagi. At isama mo tatay mo dito, any day, pag wala ka na makain, Judge Tony, pumunta ka dito sa akin, bibigyan kita ng makakain. Pangkain, at hindi kita hayaang magutom. Dahil ito naman ang panahon na dapat kitang damayan sa iyong kahirapan. Okay?
Maraming salamat naman. Thank you. Ano nangyari?
Salamat.
Tapos na.
Huwag mo na intindihin yun. Ang intindihin mo yung iyong sarili, ha?
Sir, maraming salamat.
Ito po. O, yun yung gamot. Alalayan mo Kagawad Tony. Yeah, pa-picture muna tayo, Judge Tony. Halika na, dito.